Ay! So dito pwede naman dito dumaan sa kabila. So sinabi ko na rin to nakaraan pa. Dito sa kanan. Pero siyempre dadaan ka sa bike lane dito kasi ayun oh, katulad nun oh. Pag diyan ka dumaan talagang gagamitin mo yung bike lane. No, lalo kung ikaw ay nakamotor. So mayroon pa nga dyan iba para maka, makapunta sila sa unahan. Dun sa unahan agad, dumadaan sila, ginagamit nila yung sidewalk para maka, kumbaga makaano sila, makaiwas sa pila. Diyan, no. So pwede naman diyan dumaan, di ba? Pero ako ayoko dumaan diyan kasi pangit. Pangit dumaan diyan sa kanan ng service road dito. Pangit dumaan diyan. Bakit? Para sa akin ha, kasi may uh, stoplight. Tapos hangga't maaari iniiwasan ko dumaan sa bike lane kasi na, may hulihan din diyan, one thousand ang multa. Nakaraan may hinuli diyan sila Bong Nebrija na sinakote nila halos lahat, lahat ng dumaan diyan. Diba? Kasi sabi nga, sabi nga ng mga uh, nagko-comment, yung mga commenter, may bantay o walang bantay dapat sumunod sa batas ng trapiko, di ba? So which is ginagawa naman sana natin ng literal, kaso sa iba eh mali pa din daw 'yon. Kasi bakit daw nililiteral yung pagsunod sa bike lane? Bakit daw nililiteral yung pagsunod sa bus lane? Sa exclusive motorcycle lane, nililiteral daw. Uh, gamitin daw ang common sense. Kasi maluwag naman daw sa kabila, maluwag naman daw sa kaliwa, sa kanan, maluwag naman sa kaliwa. Pwede naman daw lumabas. Ayun, nung ginamit yung common sense ng isang rider, lumabas. Lumabas ng linya, tinikitan. Oh, sikip. Ah, ito ba ano to? Provincial lane, ah, provincial, provincial buses yata to. So meron pa ako nakita, nakita na nag-comment eh. Bakit daw may bus sa normal lane? Ayan, katulad nito. So alam ko ito ay ano to, provincial buses to. Ito hindi ko alam kung ano to. Ah, tama ito ano, baka private bus. So bawal sila dumaan sa EDSA bus lane kasi ang EDSA bus lane ay para sa bus carousel ng EDSA, no? Kumbaga yun yung pang, mga pang ano, commute, para sa mga commuter ng EDSA.
Bye bye.
Ayan, no? So 'di ba, iiwasan mo tong traffic kasi hindi ka makadaan sa gitna eh. 'Di ba? It's either na dumaan ka, maipit ka diyan Saint Peter, or doon ka dumaan para makaiwas, makalip ba. five thousand 'yon pag nakita ka agad-agad, kahit three seconds lang ata, wala pa nga three, wala pa nga one second eh na nag-leap ka eh. 'Di ba?
Wala, walang palipaliwanag sa kanila. Kasi ganun ang ibang, uh, ano ng ano, iba eh. Uh, dahilan eh. Iniwasan ko lang yung ano, nakaharang na bus or ano. Hindi naman ako nagtagal, di ba? So yan, ganun, uh, ganun ang gagawin mo. Aantayin mo magkaroon ng bakante para makalusot ka, di ba? Kaysa dumaan ka dun sa uh, bus lane ng uh, one second. Ay! <laughs> Muntik pa, naalangan ako. <laughs> Kaysa dumaan ka dun ng one second. five thousand!